Walang katulad si Tatay Luding. Ayan, mga kabiwas, oh. Birada na naman si Tatay Luding. Swertihin tao. Parang si Potsolo. <laughs> Sana. Ayan, oh. Salmon. Salmon na naman, oh. Oh, yeah. Salmon. Nice. Salmon. Op, kita. Ipit. Baka matuhog ang buslog, ha? <laughs> Laka dyan. <laughs> Tapos ay nabiwas yung itlog, han, eh. Oh, ang lupit. <laughs> Arya ulit. Pangaskas. Iyan ang pain, oh. Puti. Yan ang pain, mga kabiwas, oh. Iya, kulay puti. Bada naman. Ha? Malupit. Ay, tanggal. Ayun, salmon. Nasunod lang. Oh. Salmon. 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 Oh. Wah, galing ah. Ang lupit mo ah. Ay, paikot-ikot ka pa nalalaman ha. <laughs> Doon na, ay. Oh, ay, dugo-dugo, baga. Tahimik ka lang diyan, pinsan. Parang pasan mo ang mundo. Ha? Butiktik ang init, mga kabiwas. Kaya medyo nilalasok ang init.
Grabe nga.
Kaya. Abay, mapupuno na naman ang sirok. Abay, loko.
Naman.
Maloko talaga ang kamay nito ni pinsan. 300 kilos na yata huli nito. Pawala-wala lang. Ba, ano yan? Ha? Aba. Pangaskas lang. Aba, dilawan niya. Malupit ka.
Yeah, si kinakapatid Ingkang naman, mga kabiwas. Ba, bultuhan na yata yan. Lupit. Yeah, gwapong-gwapo kapag nanapusing mo ba? <laughs> Time check tayo, mga kabiwas. Alas 12:18 na ng tanghali. Hindi pa nasampa yung aking kasukod. Ha? Aba, ikaskasan eh. Abay, loko. Abay, dilawan yata. Nangingitim ay. Ha? Pakoy. Oh, ay, dilawan niya. Galing. Aba. Ano ka na? Kaya natutuwa sa'yo si Nini ay. Galing ka manghuli ng isda. <laughs> Ayan na, mga kabiwas, si Tatay Luding ulit. Ay, si Tatay Luding na lang lagi ang nakikita natin sa video ah. Siya talaga yung sinisibaran na eh. Seryosohan na ito. Ang laban na ito. <laughs>
Wala nang lingon-lingon.
Wala na itong lingi-lingi. Mulingi sa wala, mulingi sa likod.
Sa bali.
Ay, padlas ng bali, oy.
Sigurado.
Kay 100 kilos na mahigit, kulang 200 ang huli ninyo.
Oy.
Nga? Meron na, ay, kulang 200 na. Umpisa pa lang ay 100 kilo na doon sa isang batang, ngayon pa. Magtanghali, 40 kilos. Mamaya pa, 20 kilos na naman, 60. Pahapon, 20 kilos, 80. Ta.
Sana all.
Grabe.
Pag ganito lang palagi maghapon, makaipon talaga.
Dali, 100 kilo. Maghapon.
Malalaki, halo ng mga malalaki.
Sana? Ayun na, oh. Ha? Aba, hindi. Balagbag. Balagbag. <laughs> Natiyan. Lupit. Kaswerte mo. <laughs> Sa Dilawan.
Dilawan.
Sa tiyan tinamaan.
Salmon? <laughs> Ay, bigho, pare. Ay, bigho. Salmon. Tatay Luding. Lalim man eh. Ah, tanggal pa.
Pinapanood ko yung
Tanggal? Ha?
Nangalas na. O yan, mga kabiwas. May panibagong pangulong na naman tayo na magkukulong ng ating batang. Pangulong na popay. Yan o, nilapitan na yung ating batang. Siya naman ang magkukulong. Nung isang araw ay si Wilmar. Ngayon naman ay popay naman. Oh. Ito, mga kabiwas, itong batang na ito talagang mas malaki, mas marami ang apong nito kaysa doon sa naunang na batang. Yan, oh. Bukas, aakyat tayo dyan. Tayo magba-vlog. Sasama tayo dyan pag-akyat. Nilangoy na ng mga busero, mga kabiwas, oh. Lalagyan na ng habong. Lalagyan na nila para sumilong na yung mga isda. Oh, namana agad. Abay, loko. Nakapana agad, matindi. Abay, kayo, wala na kayong kukulungin. Papanain na ninyo lahat yan. Popay. Bakit tinatabog ng mga busero? Abay, di lalayo ang isda. Tinatabog. Laglag eh ang habong. Ayan ang mga kabiwas. Ayan, mga kabiwas. Tatay Luding. Si Bad.
Yan sana nga pupunta doon dati. Ay, nakabatang sila ng bakal.
Kaunti man daw laman ng bakal na yun.
Ha?
Kaunti.
Limang cooler nga lang daw.
Kaya nga.
Ito. Puno yung bodega niyan.
Sigurado, puno <laughs> yan.
Puno yan.
Daming laman ito. Aba.
Agad lang tayo.
Ayaw, ito talagang itihagot ang laman.
May tulingan, may dilawan.
Nasibad pati sa kaskas. Oh, ay tulad yan, oh. Oh. Kana? Kirig-kirig pa. Oh. Time check tayo, mga kabiwas. Alas 2:33 na ng hapon.
Sinisignap na ng atang mga tagapangulong.
Tatoy, kaya di na nasama kay Tatoy yan.
Oh, may nanghihingi tayo ng sigarilyo. Bigyan mo sigarilyo, ikaw may sigarilyo. Wala naman naninigarilyo dito. Nanghihingi na sigarilyo, mga kabiwas.
Ha?
Ah, mga kabiwas, oh. Sibad na naman kay Tatay Luding ba? Kaya hay, 200 kilos na daw ang huli. Kahit magpatik-patik daw ba.
Wala ka dyan, kay Kapitan, ha?
Ay, paniwala na makikita naman.
Sa tonelada pa lang huli natin, 200 namin.
Oh, series man ay konti wala series.
Marami, oy. Nakuha.
Iya. Ay, nasa unahan ng pisang ko. Mga ngiting tagumpay. <laughs>
Tama. Tama ka na. Ay, na bahala dito.
Ay, kaya ako nito sa batang ninyo, kapon. Ay, dalawa. Dalawa.
Tulingan eh.
Si Wilmar ay. Si Wilmar.
Ano na yan, Tatay Luding? Wala ka na ng imik-imik diyan. Asa na? Ay, tulingan. Ayun na.
Patay na.
Oh, ayun na. Sulok na. Opa, nice. Galing talaga ni Tatay Luding, mga kabiwas. Hindi kumukupas. Hindi, nasa na huli, oh? Aba.
Ilang piraso pa lang, mga kabiwas.
Tambak na naman. Mamaya ay 20 kilos na naman.
10 kilo na.
Salmon. Ay, pandaing.
Tama na eh.
<laughs> Meron ng habong. Yung atang batang. Gagayak na sila Kuya Marvin. Us, ito, baba na si Kuya Marvin. Bababa na si Kuya Marvin.